Anak, napakasukal sa kalooban ko kahapon yung nangyayari sa'yo talaga.
Opo, Nay.
Alam mo 'yan kung gaano kita kamahal.
Yes.
Ano ano ang kuwento tungkol dito sa mabantot na microphone na
Yes, yes.
Ayan.
sinabi mo sa harap ng publiko? Okey.
Ano po, Nay, kasi po yung nangyari diyan, sa flag ceremony po 'yan,
Mm.
yung mic po, nasa podium ko. Kasi may kanya-kanyang podium, may sariling podium po yung mayor. So yung mic po na yun, nandun po sa podium ko. Tas katulad po ng in-explain ko po sa inyo kanina, yung mic po, siguro matagal na na-store.
Okey.
So siguro nung daddy ko po.
Mm, nalumlom, oo.
<laughs> Nanay.
<laughs> Hello po,
<laughs>
Hi! Magandang hapon.
daddy. <laughs>
Magandang hapon.
<laughs> Saint.
Naku Daddy, may pag-uusapan tayo, ang ganda nung kuwento kung paano kayo
<laughs>
Ano po, ano po?
nagtagpo.
Magandang hapon po. Ano po?
May pag-uusapan daw kayo.
Marami tayong pagkukuwentuhan, marami tayong pag-uusapan.
Yes.
Thank you.
Thank you po, ma'am.
Ay, alam ko kasi istorya ng buhay nitong mag-ama, eh.
<laughs>
Okey, thank you po, thank you.
<chuckles>
Okey, so nalumlom yung mikropono at yun ang ginamit mo?
Opo, tapos ano, siguro ho, sa pagiging taklesa ko, kasi ho taklesa talaga ako, Nay.
<laughs> <chuckles>
Tapos 'pag sa flag ceremony, siguro I'm just being myself, kausap ko po yung mga LGU family ko and nabitawan ko yung salita na yon without sensitivity. Kaya sa lahat po na na-offend po sa pangyayaring po na yon, gusto ko pong humingi ng paumanhin.
Mm.
Gusto ko rin po klaruhin, wala pong gumamit ng mic bago po ako. And yun po, gusto ko pong humingi ng tawad sa mga nasaktan at na-offend po sa pangyayaring yun. But sa sarili ko po, wala pong intensyon na makasakit ng damdamin, wala pong intensyon na magpakita na nangmamata ako ng tao dahil hindi po ako ganon.
Mm.
Pinalaki po ako ng mga magulang ko na to always keep my feet on the ground no matter where life takes you. And lagi po ako nagpapasalamat sa Diyos sa lahat ng biyaya niya.
Hmm.
Kung nasan man ako ngayon, I'm always grateful to God because sabi ko nga lagi sa mga tao, without God, we're nothing.
Oo, tama, tama. Alam mo, meron pa ngang nag-text kahapon, hindi ko na lang binasa sa ere dahil napakasakit, eh, 'di ba? Na tayong lahat pantay-pantay lang tayo, parang pagsakay sa eroplano ang sabi ng aking sorority sister.
Yes.
Nandun ka man sa business class, nandun ka naman sa economy, kapag bumagsak ang eroplano, lahat tayo ay mawawala, 'di ba, mamamatay lahat.
<unintelligible> Correct.
At ikaw ay nakilala ko bilang isang bata na napakasimple.
Correct.
Alam niyo po mga kapatid, kaya ang sakit-sakit sa kalooban ko yung issue na 'to. Nung bata pa po si Niña Jose at nasa PBB, kapag nagso-show po kami, walang kaarte-arte, iyupo mo sa isang sulok, maghihintay siya.
Yes.
Hindi manghihingi ng electric fan, hindi manghihingi ng tubig, basta magtitiis siyang nandun, Romel.
That's true.
Kaya nanibago ako, nanibago ako.
Galing.
Hindi mo ba inisip na nung hawak mo ang mikropono ay meron kang mga masasaktan?
Nay, hindi po. Kasi sanay nga ho ako na ganun ho ako magsalita sa mga LGU family ko na parang para sa akin wala lang yun and for them, para sa kanila wala lang. So parang joke lang ho yun.
Mm.
And wala ho talagang gumamit ng mic.
Okey, oo, kasi parang pinalalabas.
Yun ho yung pagka-edit na parang may gumamit ho ng mic pero wala ho talaga, Nay.
Oo.
Pero
Oo.
Ayun.
para po sa akin, to move forward po, ako na lang po nagpapakumbaba ako, nagsusorry po ako sa mga na-offend at mga na-misinterpret po yung action ko, yung pagiging vocal ko na takles ako na wala sa lugar.
Tama. Mm. Mm. Mm.
Actually, pinagsasabihan rin po ako ng mga pamilya ko madalas kasi masyado akong honest, masyado po akong taklesan.
Oo.
Straightforward.
Minsan wala ho po sa lugar.
Oo. Teka, may tanong lang ako.
Yun po, very straightforward ako.
Ang lumalabas kasi ngayon, ikaw ay nag-sorry na pero sa microphone, hindi sa tao.
Opo, Nay.
Sino ba ang nagsabi sa'yo na ika'y manghingi ng sorry sa microphone?
<laughs> <laughs> Nay, sa inyo ko lang sinabi, ayoko na lang sabihin kasi baka pagfiesta na naman ako. Ako na lang ho. Ako na lang, Nay. Nay, sa atin na lang dalawa yan sinabi ko sa'yo, sino, hindi ko na sasabihin.
<laughs>
<laughs> Pero, ay, yun ho, nagpapatawa na lang ako, parang nilalighten up ko na lang ho yung sitwasyon.
<laughs>
Pati po, ano, kahapon ho sa flag ceremony, nagpasalamat po ako kay Poca. Si Poca po, actually, hindi ko po siya personal assistant.
Oo.
Ano ho siya, friend ko at the same time, ano po siya, Bayambang Polytechnic College President. Ito po yung college na ginawa namin sa LGU, initiated po by my husband, na nagbibigay ng libreng edukasyon sa Bayambangueño.
Mm.
Siya po yung president noon and kaibigan ko rin. So, nagjo-joke-joke lang talaga ako. And yung pangalan niya ho is Rafael Saigo.
Okey.
Hindi po talaga Poca. So, yun nga, papatawa ko lang po.
Oo.
<laughs>
Kaya siya naging Poca kasi ho Pocahontas.
<laughs>
Kasi Disney princess ho kami.
Al
Siya po si
Oo.
<laughs>
Pocahontas.
Eto, alam mo Niña, nakakatuwa ang mga mensaheng dumarating sa atin ngayon.
Kung paanong negatibo ang tingin nila sa iyo kahapon,
Opo, Nay.
Mm.
heto ang mga pagbawi. Mula kay Dan Clavesillas, "Nay, gusto ko pong i-commend si Mayora Niña sa gesture niya sa panghihingi ng paumanhin at pagpapakumbaba.
Ay. Ay.
Ganyan ang mabuting public servant, walang kaere-ere." Mula kay Dan Clavesillas, ayan.
Yes.
Thank you po, Sir Dan.
Eto sa
Actually ho, Nay, I believe po talagang sinabi ko yun sa speech na yun sa Monday nung inedit. To be humble is to serve people like Jesus. So, humility ho talaga ang, alam niyo ho, sabi po sa akin ng tita ko, kahit anong values na or morals pwedeng gayahin ng demonyo, pero hindi niya pwedeng gayahin ang pagpakakumbaba.
Oo. Mm. Tama. Totoo yan, hindi niya
Kaya
Yes.
kayang gawin. Eto mula sa iyong kabalayan, wow, Pangasinense si Boysie Caragay.
salamat.
"Hi Kabalayan, Mayor Niña, marunong ka po palang magsalita ng Pangasinense.
Hello po. Hello po, kabalian.
Up to now, maganggana ka pa rin. Good luck po sa lahat ng mga projects niyo sa Bayambang and sa mga kabalayan ninyo. Keep up the good work."
Thank you po.
Sabi ni Boysie Caragay, ayan.
Salamat po, inaarata ka.
Hmm.
Thank you po.
Ayan, oo, mahal
Ayun.
<chuckles>
kita ibig sabihin.
<chuckles>
Eto si John ay isa sa pinakamatalas na dila na
Opo.
Mm.
CFMer. Kahapon naging matalas ang dila niya, pero ngayon umurong ang salita niya. "Alam niyo po nanay, ngayon ko lang napagtanto, beautiful inside and out pala si Mayora Niña Quiambao.
Thank you po.
Ngayon ko lang po nakita talaga ang ugali niya.
Salamat po.
Pero eto ang tanong, ano po yung masasabi niya na the video was taken out of context? Ano ang saloobin mo?
Sa honestly ho, nung mga first few days pong lumabas yon, nasaktan po talaga ako kasi sino po ba ang hindi? Pero na-realize ko na yun po talaga ang power ng social media ngayon.
Mm.
Totoo.
Kaya hong pagbalik-baliktarin at kayang pong i-twist at i-edit at ma-misinterpret ng tao. And for me, ako at least sa sarili ko, alam ko po yung totoo. It's between me and God. At yun nga ho, nagpakakumbaba ho ako. I'm asking for my, nagsusorry po ako. Pero yun nga, the power of social media is so powerful to the point na it's scary and
Tama.
we have to be truly careful with yung mga binibitawan nating salita.
Mm.
And Yun po, parang maging mapanuri.
Oo. Sabi ni Neneng Putot Gensoli, "Mabuhay ka Mayor Niña Jose," mula ito sa LA. Alam mo, lahat
Thank you po, mabuhay po. <chuckles>
Buong mundo.
ng sulok ng buong mundo napapakinggan ka ngayon, napapanood ka.
Nay.
Napakabait na bata nitong si Mayora Niña Jose-Quiambao. Maraming beses kong nakasama at naka-eksena sa mga shows ng ABS at kasama ko siya sa pelikulang I Love Dream Guys ni Direk Joel Lamangan. Walang kaere-ere at walang yabang. Mabuhay ka, Mayora Niña. Mula kay Eddie Letada. Oh, nakasama mo.
Thank you po, Sir Eddie. Actually po, Nay, gusto ko rin po magpasalamat po sa lahat po na nagvo-voice out ng kanilang suporta at maraming salamat po.
Ayan, ayan.
It means so much to me. At yung mga bumatikos po sa akin, sorry po and at the same time, I forgive you. Lagi ko pong pinagdadasal to gabi-gabi. Never pumalya, Nay. Humingi ako ng tawad sa lahat ng kasalanan ko at sa mga taong nasaktan ko. At at the same time, pinapatawaran ko na rin po yung mga nakasakit sa akin.
Alam mo, Niña, maganda ka, napakaganda mo.
Yun. Thank you.
Mayor ka na ngayon ng Bayambang, Pangasinan. Kahit pa maging presidente ka ng bansang ito, kahit pa, walang
No! <laughs> No!
makatatalo sa pagiging humble, mapagkumbaba, at marunong tumanggap ng pagkakamali. Ano ang lesson learned, Niña?
For me po, ang lesson learned here tonight is always keep your feet in the ground and always be humble no matter what at always have faith and hope sa Diyos na He's with you all the way.
Okey. Ayan, sabi ni Tita Julie Paras, "Humanga ako kay Mayora Niña, bihira sa mga taong mabilis humingi ng sorry. Mabuhay ka," sabi ni Tita Julie Paras. At sabi ni Randy Balaguer, "Very humble naman siya, Nay, to apologize.
Thank you po.
Ako lagi may dala, ano 'to, maliyot na spray at alcohol. Pangwisik sa microphone na gagamitin ko before hosting." Ayan, sabi ni Randy Balaguer,
<chuckles>
In fairness, Nay, ha, in fairness, yung good side ho dito, Nay, ha, in fairness, ha, may mga nag-message rin ho sa akin na natuto na ho sila maging hygienic sa mic.
lagi ka raw magdadala.
Kaya may good side na rin.
Tama.
Kaya thank you.
Ayan, oo. Sabi naman ni Ching Bautista Silverio, "I applaud Mayor Niña. Humility is the key. Sana gayahin siya ng mga ibang politicians at public servants diyan." Tama, hindi po madali magpakumbaba, hindi po madali yan, pero po pwedeng gawin kung mula sa puso.
Ay, Nay,
Correct.
Nay, saka Nay, sa inyo lang ho ako nagpa-untalak ng interview kasi alam ko po kung gaano po kayo bait sa akin before pa, from the very start.
Mm.
Kaya maraming salamat.
Nanay, dadagdag ko lang ha. Alam mo, Mayor, bago kami umere, nag-usap po kami ni Nanay, sabi niya, alam mo, ang sama-sama talaga ng loob ko kasi
Oo.
Okay.
kilalang kilala, mahal na mahal ko yung batang yan.
Totoo.
Kaya, naku, at saka sabi pa namin kanina habang di pa kami naka-ere, etong pinakamagandang araw kasi tatanggapin mo ang isang mayor na magsosorry national television lahat-lahat.
Tama, mm.
Napakaganda. Maraming salamat, Mayor.
Oo.
Thank you din po.
Sobra.
Totoo 'yan.
Tsaka siguro naisip ko yung isang siguro kailangan ko ilagay sa isip ko, never ko po kasi na-feel na mayor ako. Parang gano'n.
Mm, wala sa utak mo, oo.
Parang wala. So, siguro kailangan kong ma-ano sa sarili ko na mayor ka, public servant ka.
<clears throat>
For me kasi parang trabaho yun na kailangan, yun yung gano'n, yung parang
Normal.
Oo, mm.
for me, yun pala nasa pedestal ka, tinitingala ka
Hindi mo oo.
Yes.
ng tao.
Oo, oo, dapat conscious ka dapat dun.
For me kasi
Sabi ni Siony Sebastian, "Nay, isang pagsaludo kay Mayor Niña Jose dahil sa mabuting puso niya, marunong siyang humingi ng dispensa at lumabas sa dahil sa lumabas sa social media."
yun, opo.
At sabi ni Tita Nene, "Walang kaere-ere si Niña, mapagkumbaba siya at napakaganda pa rin niya hanggang ngayon. Hindi ko
<chuckles>
Yun.
siya malilimutan nung baguhan pa siya sa PBB, Shake,
<laughs>
Thank you po.
Rattle and Roll." Naku, sabi ni Tita Nene, oh, 'di ba?
Ay, thank you po, Tita Lene. Thank you so much, Nay.
<clears throat> Niña, may pakiusap kami ni Romel, pwede ba naming makausap din si Mayor Cesar?
Opo.
Nasa tabi mo lang ba?
Wala po, Nay. Nandun siya sa program ng anak namin kasi nagku-quiz bee.
Ah, oo.
Talino.
<laughs>
<laughs>
Galing, okey.
Sa mother ko. Nay, nanonood po kasi yung LGU family ko.
Kasi
Pwede ko sila i-greet?
Ay.
Oo naman, ano ka ba? Oo-ong-oo.
Hello! Hello to my LGU family and to all the Bayambangueños who are watching us here. Maraming maraming salamat po. Ito po si Nanay Cristy. Sobrang mabait po niyan. Kaya mahal na mahal ko po ang aking LGU family at ang aking mga minamahal na Bayambangueño.
<laughs>
Nay, saka, Nay, pwede ko po ba silang i-invite kasi fiesta po namin.
Sige lang. Okey anak.
Fiesta po namin sa Balon Bayambang next week from April 1 to April 6 po ang aming 410th Pistay Bale 2024. 410 years na po kami, Nay. At sa April 5 po ang pista po ng aming patron na si San Vicente Ferrer. April 4 po ang Binibining Bayambang. And ang guest po namin, Nay, si Joshua Garcia.
Ayan.
Tapos magjo-judge
Wow.
Wow!
po.
Mm.
Tapos sa April 6 po is the Kalutan Festival po. Ang guest po namin is si Bamboo, si Taylor Sheesh, ang Avant Music Band na po yan dito sa Bayambang, sa Pangasinan, napakagaling.
Wow.
And of course, San Vicente Band. Homegrown band po yan.
Ayun naman pala.
Tama.
I-invite ko kayo, Nay and sir. Punta po kayo.
Naku, magnanakaw tayo ng panahon anak.
Anak, balik showbiz, wala ba sa utak mo ang pagbabalik sa showbiz?
Yes, Nay. Nay, alam mo sa totoo lang, minsan tinatanong ko si Cesar kasi nakakamiss. Alam niyo nakakamiss mo, Nay. Ayaw niya eh. Pero gusto ko, ayaw niya. <laughs> Pero gusto ko, Nay.
<laughs>
Nakakamiss.
Ayan. Sa muli, Niña, Mayora, kung ano man, maraming salamat sa pagpapaunlak ng panayam na ito.
<chuckles> Nay.
Ang ganda-ganda ng ginawa mong pagpapakumbaba. Maraming salamat sa'yo. Thank you so much.
Thank you, Nay. Nay, kahit na mayora ako or what, I'll always be your anak. Don't forget that.
Okey, thank you so much. Maraming salamat.
Mayors!
Ay, oy, anak, magpa one on one ka naman kay Romel Chika, may vlog siya, one on one.
God bless you po. Mwah. Sure, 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 sure.
Ayan na!
Ayan na.
<laughs> Salamat, Mayor!
Romel,
I miss you, Nay.
I miss you too, Romel. Napakaganda ng buhay ni Niña Jose.
Sir Romel, thank you po.
Naku, maririnig nila yan sa vlog ko.
Luluhaan mo, iiyakan mo. Grabe.
Yeah.
Mayor, schedule na natin, Mayor, ha?
Thank you so much. Maraming salamat.
Yes, Sir Romel.
Mayora Niña Jose Quiambao, maraming salamat.
Bye, Nay.
Salamat, Mayor!
Magbabalik.
God bless you.